Hi guys, this is me, Natalia, and welcome back to another vlog. So, maglilinis kami ng bahay. Natapos na namin maghugas ng plato. Nakapagsaing na ako and linis din ako ng kwarto. Itong una. Ang mamaya is yung labas, so puro dahon. Dito muna kami sa sala. Dito sa sala muna. With Akisha ulit.
Ano naman?
<laughs> Sabi niya, siya na naman. Kagahabi, roller skate. Eh, di ba nag-uugas na tayo kanina? Tapos, ay, naisipan naman natin maglinis ng ano. So, kanina kasi, naglinis lang kami ng, ay, naghugas lang kami ng plato. Biglang namin naisipan na magwalis sa labas. Tapos, magwalis din dito sa loob. Natapos na namin din dito sa loob. So, tignan natin yung resulta. So, ito, ang nalinis namin. Kita nyo, wala na ang ano dyan. Linis na dyan. And here. And here. Diba? Nung pinakita ko nung last vlog ko, may kalat dyan. Kalat doon. Kalat dyan. Kalat din doon. So, ayan na! Ay, no, sabit mo. Wait lang.
Tapos guys, paano ko na malinis eh. Ay, kita ka dito, te. Beng. Kita ka.
At Big Dipper ay inihahandog ng ang pinakamatibay na
<laughs> Tikman natin. May chocolate. Wala nakita. Yung M&M's mamaya, hindi pa nakain.
Kumuha ka dito. Ano ka?
May yaya.
Di, dati pa yan eh.
Titikman ko din.
Dati pa yan, te. Oo nga.
Wait lang kasi. Uy! May lasa pa.
Comment down below kung alam niyo itong sayaw. Ano ulit hindi? Uy, tama na yan.
May lasa pa. Tikman mo. Sarap kaya?
Inuubo ako.
Tikman mo. Ang sarap pa kaya.
Ano yun? Ano, sayaw ng Christian. Comment down below kung ano yan. Ang dahil lang natin malaki yung ulam. Kaya pa kami.
Tikman mo ang konti.
Uy!
Mahulog.
Yo! May ano na ako? Fries.
Saan mo kinuha?
Fries.
Nakuha niya. Kamukha niya.
Fries nga.
Wait lang guys.
Ay, kanina pa kami. Nilinis. Doon, ang laki ng kwarto.
Pasay na to.
Ayoko na.
Tikman mo to. Oh. Ano?
Ang tanggal isang ay. Gabi, kagabi. Ay, dito.
Sa akin din to. Dito.
Magkabilaan.
Sa akin din eh. Wait lang. Ngiti ka lang. Nadugo.
Huh?
Hawakan mo yung sa baba mo. Oh, diba? Kabila.
Nagis ko sa bubong. Hirapan tuloy ako kumain. Kasi pag dito ako nguya, yung ngipin ko na to is parang may butas. Ang sakit.
Sa gitna na lang.
Sa first. Ang dumi pa.
Lamig na.
Na.
Ang init.
Lang, kunin ko lang sa Tayo. Bili tayo, nanay, tatay muna tayo. Umaga na eh. Bili. Bili dito. Ang magkamali ay pipindutin mo ng 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Sali ka ba? Gusto kong tinapay. Kumanta ka din. Gusto kong ako.
Lahat ng gusto ko ay susundin niyo.
Uy! Ganon, ganon!
Ang magkamali ay pipindutin ko ng 1,
1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5! Isa lang.
Hindi na matapos.
Meron ka maraming tubig ah.
Ay! Hanggang 10 lang to. Yan ko yun eh. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin niyo. Kung magkamali ay pindutin ko. Diyan.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay sasabihin niyo. Kung magkamali, <laughs> pipindutin niyo ng 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh.
Nadoble.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay sasabihin niyo. Ang magkamali, pipindutin ko ng 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. <laughs> Ikaw na naman mali. Ano na lang?
Ng 1. Okay.
Hindi. My name is... Ay.
Okay. My name is Pooh. My name is Pooh. Pooh. Apikalo, apikalo, Chinese, Japanese, Korea, jelly, jellyfish, jelly, jellyfish,
jelly, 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 fish, fish. Yun yun eh.
Ano kasi? Okay.
My name is Pooh. Pooh. Apikalu, apikalu, Chinese, Japanese, Korean, jelly, jellyfish, jelly, jellyfish, jelly, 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 jelly.
Uy, talo ka na. Nakaganon.
Ay.
Okay.
Ano na lang?
Mabili.
Iba.
My name is Sheila.
My name is Sheila. Sheila, Sheila, gumamela, gumamela,
gumamela. Apira, pira, pir, katok, katok, katok. Ngani, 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 kakis, sakis, sakis. Porket maganda ka,
ganyan, ganyan ka. Iba na lang kasi.
Ayun.
Yung parang ano, kanta ano yun?
Pop,
Ay.
Pop Cola. Masarap inumin. Pop Cola masarap
inumin. <laughs> Mali ka agad. Dali.
Yung mga nadugo ah.
Oo, sobrang dugo. Aray! Ang lamig!
Okay. Top
Cola. Masarap
inumin. Top Cola masarap.
Pop Cola.
Pop Cola. Masarap inumin.
Pop Cola masarap
inumin. My name is Sheila Duterte. Nobin Padilla. Era Laki Mata. Era Laki Nunal. Susi, susian. Uy! Susi, susian. Bahay, bahayan. Sino di marunong
magbasa?
Ikaw na naman!
Okay. Uy, Top Cola. Masarap. Inumin. Top Cola, masarap. Inumin. My name is Sheran Duterte. Nobin Padilla. Era laki mata. Era laki nunal. Susi, susi. Ang bahay, bahay. Sino di marunong magbasa? Ito. Talikod! O, ano to?
Bahay?
Square ba? Square.
Sabi mo, ayan yung bahay eh. Kagabi.
Uy, ito yung bahay, di ba? Ito nga, nahulaan mo kagabi na ako. Ganito ko, di ba bahay? Oh! Talikod ulit! Lumapit ka!
Bahay.
Ano yan?
Bilog.
Bilog!
Hindi yung gano'n.
Gagawin yun. O, sige, ulit. Si Bing kasi. Ah. Ay, wala, bawal.
Ano yun? X?
Oo, bakit? Oh, sa Squid Game. Sa Squid Game.
Walang ganun sa Pop Cola yun.
Ay, sige. Ah, sige.
<laughs> Susi-susian.
Hindi, gaganon kami. Huwag mo sasabihin. Game, ulit. Ulit.
Ulit na lang.
Pop Cola.
Ay! Pop Cola.
Masarap. Inumin. Pop Cola, masarap. Inumin. Ang layo mo.
Alam ng game.
Hindi kita abot. Pop Cola. Masarap. Inumin. Top Cola, masarap. Inumin. My name is Sheran Duterte. Nobin Padilla. Sura la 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 la.
Ikaw din eh.
Top Cola. Masarap. Inumin. Top Cola, masarap. Inumin. My name is Sheran Duterte. Nobin Padilla. Era laki mata. Era laki nunal. Susi, susian. Bahay, bahayan.
Sino di marunong magbasa? Ano yan?
Square nga ni!
Wala kang ganun!
Ay, nga pala.
Isip ka. Pop Cola nga eh. Hindi naman yung squid.
Susi, susi.
Novin Padilla. Oo, talikod ulit. Talikod ulit, talikod ulit. So, yun. Stop muna namin kasi medyo mahaba na. Tagal kasi maluto ng. Tara na, maglinis tayo! Hindi ko alam dala niya. Ang linis na here. Uy, pero ano yung ginagawa niyo dyan? Meron na medyo magulo here. So, ito lang naman. So, mamaya ulit.
24 size.